Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit magdadalawang buwan nang binabagsakan ng sandamakmak na mga bomba ang lugar sa Gaza na pinaniniwalaan ng Israel na pinagkukublian ng kalaban nilang Hamas ay hindi pa rin nila maubos-ubos ang mga ito. May mga nadadali pa rin sa mga sundalo ng I D F sa mga ambush na ginagawa sa kanila at nakakapagpalipad pa rin ng mga rockets ang Hamas kahit na durog na durog na ang Gaza na kanilang pinagtataguan. Kabisadong kabisado talaga ng Hamas ang kanilang lugar na ginagalawan, kung kaya't nagagawa pa nilang makayari ng mga kinakakatakutang sundalo ng I D F. Ang paggawa ng Hamas ng kanilang mga tunnels ay talagang plinano ng husto at binuo ng naaayon sa magiging pakinabang nito sa kanila. Kumbinsido ang I D F na may mga tunnels pa silang hindi natutukoy at hindi napapasok. Alam nila na may kalaban pang naglulungga sa mga tunnels na ito, kung kaya't nakapag-isip sila ng epektibong pamamaraan paano puwersahing lumabas ang Hamas sa kanilang pinagtataguan. Ang paraan na ito ay hindi magastos kumpara sa pagpapaulan ng mga bomba sa Gaza. Halos wala ring sibilyang madadamay dito dahil tanging mga Hamas lang na nagtatago sa mga tunnels ang maaapektuhan nito. Ayon sa I D F, hindi madali ang kanilang ginagawang pag-neutralize sa kanilang mga kalaban dahil sa hindi ang mga ito sumusunod sa international rules pagdating sa digmaan. Hindi raw nagsusuot ng mga uniforme. Bagkus, nakikipagsalamuha raw ito sa mga sibilyan para magpanggap na hindi mandirigma. Mula hilagang parte ng Gaza ay lumipas na raw ang Hamas papuntang timog, rason para sundan nila ito kung kaya't doon na naman sa timog na bahagi ng Gaza ang sentro ng operasyon ng I D F. Pero ang desisyon na ito ay hindi nagustuhan ng international community, pati na mismo ng Estados Unidos dahil nababahala na ang mga ito sa sasapitin ng timog na bahagi ng Gaza kapag bibirahin na naman ito ng airstrike ng Israel, kagaya ng ginawa nila sa Hilaga na halos magpatag na ang mga infrastrukturang nakatayo doon. Wasak ang kabuhayan ng sibilyan pati na ng mga miyembro ng Hamas na nakatira doon. Kaya sa estratehiyang gagawin ngayon ng I D F ay mababawasan ng malaki ang damage na magagawa sa mga infrastrukturang nakatayo, lalo na sa buhay ng mga sibilyan. Literal na magiging parang basang sisiw ang mga kalaban ng I D F kapag tamaan ng bago nilang ideya kung paano sila palalabasin sa kanilang mga lunggang tunnels. Ito ay ang paggamit ng tubig dagat para ibuhos sa lahat ng mga tunnels na matatagpuan ng I D F. Inumpisahan na ng Israel ang pagkumpleto sa mga malalaking bomba sa tubig na gagamitin para humigop ng tubig sa dagat at ibubuhos sa mga pinagtataguang tunnels. Kalagitnaan pa raw ng Nobyembre, inumpisahan ng I D F ang pag-assemble sa kanilang mga kakailanganin para magbuhos ng libo-libong metro kubikong tubig alat para umapaw sa loob ng mga tunnels. Sa loob lamang daw ng pitong minuto ay kayang-kayang punuin ng mga makinaryas nila ang isang buong Olympic size na swimming pool. Ayon pa sa I D F, nasubukan na raw nila ito at nagulat raw sila sa resulta dahil sa kaagad na nagsilabasa ng mga kalaban nila sa loob ng tunnels na kanilang pinagkukutan. Mas madali raw ito sa I D F dahil sa konektado raw ang mga tunnel sa isa't isa, kung kaya't mas madali itong pabahain ng tubig para lumabas ang mga nasa ilalim na nagtatago. Hindi na nagpalabas ng iba pang detalye ang I D F sa ginagawa nilang bagong estratehiya at sa kung ano ang kanilang gagawin sakaling nasa ilalim pala ng tunnels na kanilang pinapabaha ng tubig ang mga bihag na hawak ng Hamas. Nag-umpisa na ring pasukin ng mga ground forces ang mga kabahayan na pinagdududahan nilang pinagtataguan rin ng mga kalaban. Isa sa malaking pangyayari daw ngayon ay ang pagpapalibot ng special forces sa isa sa mga bahay ng leader ng Hamas na siyang isa sa mga nagplano sa pag-atake sa Israel noong October seven na si Yahya Sinwar. Hindi kagaya ni Haniyeh na nagpapakasarap sa Qatar. Si Sinwar ay pinaniniwalaang naiwan sa Gaza dahil ang mismong mga bihag noon na pinakawalan ang nagsabi na pumunta raw ito sa lugar na pinagtataguan sa kanila. Dahan-dahan na namang napupulbos ang lugar ng Khan Yunis sa Gaza dahil sa ginagawang airstrike ng I D F sa mga rocket launcher sites na ginagamit ng Hamas. Kamakailan lang ay may rocket na bumagsak sa Tel Aviv na nagmula sa launcher site ng Hamas na winawasak ngayon ng I D F. Kahit pa raw na madakip o matodas nila ang ilang mga leaders ng Hamas, ay hindi pa rin daw ang I D F titigil sa kanilang operasyon hanggat hindi nila nayayari ang mga miyembro nito at mawawasak ang kanilang mga kagamitan at tunnels na pinagtataguan. Kahit na abutin man daw sila ng ilang buwan ay itutuloy pa rin nila ito. Ilan pa kayang mga buhay na masisira sa patuloy na gyerang ito? Ang tanong, may pag-asa pa kayang magkasundo ang mga Hudyo at Palestino?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.